Mula po sa hanay namin na nakakaramdam ng pagkalam ng sikmura, kawalan ng mga serbisyong panlipunan sa ating pamahalaan dahil lumalaganap ang kampo ng kasamaan at kadiliman na naghihikayat pang lalo ng matinding korupsyon na imbis gamitin ang pondo ng bayan sa serbisyong panlipunan na mapapakinabangan ng mamamayang Pilipino, napupunta lamang sa bulsa ng iilan. At kami po, sa hanay ng kadamay at ng mga maralita sa ating bansa, alam namin kung gaano ang ginawang pakikiisa sa amin ng Bayan Muna simula't simula hanggang sa panahon na hindi sila nakaluklok sa ating Kongreso dahil sa matinding atake at pamamasisa mismo ng ating pamahalaan. Pero hindi ito naging limitasyon para makatugon sila sa oras ng pangangailangan ng mga maralitang katulad namin na kumakaharap sa mga kalamidad dahil lagit-lagi may Bayan Munang nakikiisa sa pagbibigay kahit hot meal kung ano ang kinakaya ng kanilang pondo mula sa manalilikom na mga donasyon sa iba't ibang mga individual at grupo. Hindi rin nawala ang hanay ng mga representante natin sa usapin na kapag merong mga demolisyong na nagaganap sa aming mga komunidad at sinong mga partido ang nakiisa sa panawagan ng sambayanan nung kumakaharap tayo sa matitinding pagtaas ng mga bayarin ng tubig, ang kuryente, walang iba kung hindi ang Bayan Muna ang kasama ng mga maralita. Kaya ngayon, itong panahon na to na kailangang ipakita ang lakas ng mamamayan, naririto po ang hanay ng mga maralita para isigaw sa buong bansa. Sigaw ng bayan! Bayan muna! At hindi po kami maghihiwalay ng aming pagkakaisa dahil alam namin ang mga representante ng Bayan Muna ay totoo magsisilbi sa mamamayan at sila ay mga totoong taong bayan ang kanilang priority pagsilbihan. Hindi sila kontrolado ng mga dayuhan, hindi sila kontrolado ng mga mayayaman, hindi sila kontrolado ng mga negosyante at wala silang tatanawing utang na loob kung hindi ang pagsilbihan ang ating mamamayan.